Nila ko si Mama.
Yes, good afternoon mga kapaksiw.
Iniwan ako. Ay, wala kapaksiw.
Hi mga kapaksiw, magandang hapon pala.
Yan ko.
Ayan.
Kaya ka.
Hi! Andito po tayo sa ating bahay, sa munting bahay, sa munting bahay. Ayan. Mayroon akong ipapakilala sa inyo ha. Alam niyo mga kapaksiw, <laughs> ayan ay sekreto, pero vulgar pala. Hmm. Totoo kaya? Yes, of course. Tingnan niyo mga kapaksiw. Hmm. Sino yan? Oo, ayan na. Ayan na, ang sekreto ko. Ayan.
Dito pala salamin.
Hello. Ano, bakit nandito ka, Weng?
Wala, nagmamasyal lang.
Wow, namamasyal lang.
<laughs> Papasyal, papasyal-pasyal lang muna.
Namamasyal lang yung hipag ko. Hmm, masyal-pasyal lang muna. Ganun talaga pag ang tao ay mayaman na. Papasyal-pasyal na lang muna. Siyempre, mayaman na nga naman. Kaya pasyal-pasyal nga lang. Siyempre, ito si Ate Beth.
Pasyal-pasyal, kahit malayo.
Hindi pa mayaman, mahirap pa. Magbablog muna tayo. Alam niyo mga kapaksiw, sa hapong ito, nais kong iparating sa inyo ang buhay nga naman ng tao ay parang life. Tayo ay puno ng paghihirap. Diba? Totoo yan, mayaman man o mahirap ka, ang lahat ay naghihirap. Wala po exempted sa buhay. Dahil iba't iba ang ating mga problema. Ang problema ng tao ay iba't ibang klase. Ayon lang sa problemang dumarating sa buhay natin. Kaya mga kapaksiw, panoorin ninyo ang aking video. Dito po kayo makakapulot ng mga idea or mga damdamin na dapat niyong gawin na hindi tayo ma-stress pagdating sa mga problema sa pamilya. Yes. Unang-una, sinabi ko na sa inyo, ang problema ng pamilya ay limang uri. Unang-una is financial, pangalawa ay sakit, pangatlo, yung mag-asawang nagloko, pang-apat, yung uh, mga kabataan na matitigas ang ulo kapag mayroon kang anak, no? Di maiwasan yan. Tandaan niyo yan. Kahit gaano kaganda at kabuti ng pamilya mo, dumarating sa buhay ng tao, sa pamilya, ang mga suwail na anak at suwail na asawa. Mababae man o lalaki, ganun talaga. Panglima, yun po yung mga bayarin. <laughs> Mga bayarin na hindi natin kayang bayaran, lalo na kapag negative or ang kita natin ay kakaunti lang, hindi sapat sa ating pangangailangan. Di ba mga kapaksiw? Imagine natin ang buhay ng tao ay parang gulong, umiikot lang yan. Kaya mga kapaksiw, tandaan ninyo, Hindi natin pwedeng baliwalain yan. Yan lahat ay dapat nating tanggapin kasi lahat ng yan ay darating sa buhay ng tao. Kaya tandaan natin mga kapaksiw, huwag natin atubaliin ang aking video dahil dito po ninyo mapupulot ang lakas ng loob kung paano natin maiwasan ang stress. Tayo ay stress na, huwag natin dagdagan. Kaya thank you very much. Panoorin nyo lang kami. Ito na po ang dalawang stress sa buhay. Ayan. Oh, tingnan nyo mga kapaksiw. Yan po yung mga stress sa buhay. Pero awa ng Diyos, makakaraos din. Gumaganda, naging matibay, at nagiging mapayapa ang buhay. Kaya thank you very much and good afternoon.
Kaya ano, pangit naman. Pangit ikaw.
Don't forget to subscribe my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Bye-bye. Bye-bye. <laughs>